Good afternoon, mga Repa Peeps. Ito na naman po tayo. Ibang subject naman tayo ngayon sa gawa ng pagbebend ng mga stencil sa plate. Paano paggagawa? Manual lang ang paggagawa natin. Halimbawa, ito yung ginagawa ko ngayon. Nasimulan ko na siya. Bali, ilang letra na lang natitira. Bali, ito yung mga gamit na gawa ko lang. Tawag nila rito eh, pamunsol or sinsil. Tsaka martilyo. Ito yung gamit, martilyo, sinsil, dalawa, isang medyo bilog, pang ano sa gilid, tsaka isa yung pangkanto. Ali, ito mga pangkuha nitong edge na to rito. Bibirahin mo to rito. Unti-unti. Ito pala malapad. Birahin mo rito yung malapad. Unti-unti. Hanggang sa makuha mo yung bilog. Ayan. Habang binibira mo niyan, titirahin mo rin siya ng martilyo. Martilyo. So, at isang patulak. Tapos ikutin mo to. Patulak pa rin. So, makakabuo ka na ng pabilog. Kahit anong letters. Ayan. So, nagsimula na ako dito. So, mag-ano uli ako sa H. So, ang subject ko ngayon, old school. Nakuha ko rin to sa mga tiyuhin ko eh. Kasi meron kami nung araw, talyer. So, na-develop lang. Nung una, hindi ko siya hilig. So, ngayon eh, ayun, bumabalik ulit tayo sa hilig natin. Kaya, tuturo ko sa inyo paano mag, tawag dito, mag stencil na gamit ang sinsil, martilyo. So, maghahanap tayo ng patungan ng cellphone para maitayo natin to. Ito. <clears throat> Ito. Para makita niyo paano paggawa.